Alam niyo yung D N G? Do not get. Ah, hindi talaga. Nalingat lang ako eh. Itutuloy na lang nila. Nandiyan dyan na eh. Tama, mali? Mga lolo't lola ko, I love you. Umuwi kayo. Umuwi kayo na may hawak na pangarap. Hope. Sabihin ninyo, mga bata, sabihin niyo sa inyo mga lolo't lola, nanay, tatay na senior citizen, umuwi kayo. May awa ang Diyos, pagdating ng araw, sa tulong ninyo, ibabalik natin yung dating sistema ng senior citizen. Meron man lang kayong maiuwing pangarap ngayon. Yan ang unang pangarap. Pangalawa, totoo ba na kapag magpapacheck up ka, online-online pa? Wow! Sosyal! Diyan mo makikita na ang leader, kapag hindi niya naunawaan paano maging mahirap. Sa isang mahirap na tao, bawat piso mahalaga. Pa-online-online pa, pero mo, papacheck up ka lang, may tosgas ka pa. Ano, Saint Luke's? Totoo, hindi ba gagastos ka? Una, o online. Sige, sakyan natin online. O, ano muna mo kailangan? Load. Load, may bayad? Tosgas ka. O, ano pangalawang kailangan mo? Cellphone. Libre ba cellphone? Tosgas ka. Ito, masakit sa lahat. Hindi ka marunong mag-online. Ah, imagine mo, Nay, ano pangalan niyo ulit? Pangalan? Pa- Pas Patricia? Francis. Oh, kapangalan mo yung daughter ko. Oh, Francis. Oh. Sina, hindi to mangyayari sa ito. Kunwari lang to ha. Halimbawa, si Nanay Francisca. Hinapo. Hinapo. Apo, apo, dalhin mo ako sa health center. Ano sabi ng apo niya? Tumigil ka, Lola, wala kang online. Ano nangyari kay Lola? Paalam na. Ah.
So kakausapin mo sarili mo, uy, kailangan naka-schedule ka rin magkasakit, ha? It doesn't make sense. Nung araw ng panahon natin, one two. One two sawa, kahit anong oras, pwede ka pumunta sa health center. Sa totoo, ipinagbabaka sakali na nga lang ng tao yan eh. Hindi naman siya nakakasigurado kung may gamot sa health center eh. Dati, pag wala na yung gamot, di ba may reseta? Magbabaka sakali yan, maglalakad eh. Sana may gamot. Sana may gamot. Eh ngayon, dalawa na problema niya. Wala akong load. Eh may arthritis pa yung kamay. Hindi ako makapag-online. Tama ba? Hindi nakakalungkot. Ngayon, binago-bago. Kasi sirit ako. Binabago. Eh, maghahalalan na eh. Eh, dalawang taon naman kayong ano. O, pumanatag kayo. Pangalawang pangarap na iuwi nyo ngayon. Sabihin niyo sa inyong mga kamag-anak. Sa awa ng Diyos, sa tulong ninyo, ibabalik natin yung simpleng, masinop na sistema ng health center. Ngayon, nagtataka lang ako, ba't sila nagagalit sa akin? Para kami magsyotang naghiwalay. Huwag ka na magalaw! Kawawa naman ako. Hindi. Oh. Tingnan ninyo ha. Ang hindi ko mawari, ngayon, lahat ng ginawa ko, masama. Mali. Pero nung araw, kasama ko sila sa Gedli, Wakali Nangka, pati Kodli, palakpak sila ng palakpak. Wow, ang galing ni Yorme. Ngayon ako na pinakamasama. Aba, kung ako ay mali nung araw, kung hindi maganda ang ginawa ko nung araw, edi pare-pareho kami, damay-damay kami, kasama ko silang gumawa nun eh. Tama ba? Ang sabi nila, marami daw tayong utang. Teka muna, kailan ba ako nagsinungaling sa tao? Kailan ko ba itinago yun? Eh may pandemya eh. Mawawalan ng trabaho ang tao, magla-lockdown. Pero wala kayong narinig sa akin. Yung kakarapin natin problema, hindi ako nagturo ng daliri kung kani-kanino. Ang ginawa ko, ginawan ko ng paraan. Bakit? Dalawang milyon Mamamayan ang magugutom sa pandemya. Hindi ko sinabi sa inyong mamatay tayo ng dilat, wala tayong pera, bahala na ang Diyos ng Intsik. Wala. Ginawa natin ang paraan. Nakaraos tayo. Kayo, taas ang kamay ng magulang dito. Mga nanay at tatay. Kayo, matanong ko, real talk ha. Pag wala nang makain ang anak nyo, gagawa nyo ng